Magandang araw! Ako si Sir Ponce. Narito ako upang gabayan ka para sa ating aralin. Bago tayo tuluyang magsimula sa ating talakayan, nais ko munang kumustahin ang bawat isa sa atin. Kumusta ka? Upang malaman ni Sir Ponce kung kumusta ang araw ninyo, kapag ikaw ay masaya, ikaw ay mag-thumbs up sign. At kung ikaw naman ay malungkot, ikaw ay mag-uwu sign. Nauunawaan ba ang panutong binigay sa inyo ni Sir Ponce? Mabuti kung ganon. Sige nga, sabay-sabay nga natin itong gawin sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, batid ko na ang bawat isa sa atin ay masaya ngayong araw at na nagagalak na matuto para sa ating talakayan. Ngayon naman, narito ang mga layuning dapat nating matamo sa pagtatapos ng aralin. Una, natutukoy ang kahalagahan ng pagsusuri ng akdang pampanitikan. Pangalawa, naipapahayag ang iba't ibang teoryang pampanitikang nagagamit na dulog sa pagsusuri ng isang akda. At pangatlo o panghuli, nakasusuri ng isang akda gamit ang mga teoryang pampanitikan. Malinaw ba ang mga layuning nabanggit? Mabuti kung ganon. Ngayon naman, alamin naman natin ang mga kahulugan ng mga salitang maaaring maging sagabal sa ating pagkatuto. Unang salita ay ang kritika. Ano ba ang salitang kritika? Ito raw ay masusing pagsusuri at paghihimay sa isang akda, ideolohiya, o sistema upang tukuyin ang kahinaan at kalakasan nito. Pangalawang salita ay ang diskurso. Ang diskurso raw ay ang pagpapalitan ng mga ideya o talakayan na may layuning magbigay linaw o magpaliwanag ng isang paksa. At pangatlong salita ay ang hegemonya. Ito raw ay dominasyon o pagmamayani ng isang grupo, ideolohiya o bansa sa isa pang sektor ng lipunan. Malinaw ba sa inyo ang mga salitang nabanggit?
Mahusay, batid kong nauunawaan ninyo ang mga kahulugan ng mga salitang ito. Bago tayo tuluyang magsimula sa ating talakayan, mayroon lamang katanungan si Sir Ponce sa inyo. Para sa iyo, ano ba ang kahalagahan ng isang pagsusuri o ano ang kahalagahan ng pagsusuri? Tama, mahusay. Ang pagsusuri ay mahalaga sa maraming aspeto ng buhay dahil nakatutulong ito sa mas malalim na pag-unawa, mas mahusay na pagpapasya at mas epektibong solusyon sa mga problema. Sa madaling sabi, ang pagsusuri ay isang mahalagang kasanayan na nagagamit sa iba't ibang aspeto ng buhay upang magkaroon ng mas malinaw, lohikal at epektibong pag-iisip. Ngayon naman, pangalawang tanong ko sa inyo. Ano naman kaya ang kahalagahan ng pagsusuri sa panitikan? Magaling! Ang pagsusuri ng panitikan ay mahalaga sapagkat ito ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa akdang pampanitikan, pati na rin sa kultura, kasanayan, at pagpapahalagang nakapaloob sa mga ito. Ayon nga kay Abraham noong taong 1999, ang panunuring ng panitikan daw ay mahalaga upang maunawaan ang mga elemento at estruktura ng isang akdang pampanitikan. Samantala, sinasabi naman na ang panitikan daw ay sumasailalim sa kultura at kasanayan ng isang lipunan. Sino ang nagsabi nito? Ayon ito kay Cruz noong taong 2010. Ngayon naman, sa inyong palagay, ano kaya ang paksang tatalakayin natin ngayong araw? Panunuri ng panitikan? Mahusay! Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay ang teoryang pampanitikan at ang kritika sa panahon ng krisis ni Epifanio San Juan Jr. Pero bago natin talakayin ang teoryang pampanitikan, alamin na muna natin ang kritika sa panahon ng krisis ni E. San Juan Jr. Tungkol saan nga ba ang babasahin ito? Ang kritika sa panahon ng krisis ni E. San Juan Jr. ay isang pagsusuri sa papel ng kritisismo sa gitna ng panlipunang, pampulitika at pang-ekonomiyang krisis. So, ibig sabihin, sa akdang ito, tinatalakay niya kung paano dapat lumalampas ang kritisismo sa pagiging simple pagsusuri ng panitikan maging sa isang aktibong kasangkapan sa pagbabago ng lipunan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kritika sa panahon ng krisis? Una, kritika bilang panlipunang pagpapalaya. Para kay San Juan, hindi lamang dapat suriin ng kritisismo ang porma at estetika ng panitikan, kundi dapat din itong maging isang anyo ng aktibong paglaban sa panunupil at kawalang karunungan. Dapat nitong ipakita ang ugnayan ng panitikan sa mga isyu ng uring panlipunan, imperialismo at neokolonyalismo. Pangalawa, ang krisis bilang konteksto ng kritika. Binibigyang diin niya na sa panahon ng matitinding krisis, gaya ng diktadura, pagsasamantala at globalisasyon, nagiging lalong mahalaga ang papel ng kritika. Hindi sapat ang pagiging neutral. Kailangan lumahok ang mga intelektual at kritiko sa pagbuo ng isang makatarungang lipunan. Pangatlo, pagpapalaya mula sa kanluraning pananaw. Kinikilala ni San Juan na ang karamihan sa mga teoryang pampanitikan at panlipunan ay nakabase sa kanluraning pananaw. Kanyang isinusulong ang paggamit ng isang kritikal na lente na nakaugat sa tunay na kalagayan ng Pilipinas, gamit ang mga teorya Marxista, postkolonyal at makabayan. Kung susuriin naman natin ito sa konteksto ng akda, ito ay isang reaksyon ng mga patuloy na krisis sa Pilipinas, kabilang ang neokolonyalismo, globalisasyon, at panlipunang di pagkakapantay-pantay. Ang kaniyang kritika ay isinulat sa isang panahon kung saan ang bansa ay patuloy na nakararanas ng politikal na kawalang karunungan, kahirapan, at pang-aapi mula sa malalakas na puwersang imperialista. Mayroong tatlong pangunahing argumento ang lumitaw sa babasahing ito. Una, kritika bilang aktibong interbensyon. Ayon kay San Juan, hindi sapat ang pagsusuri ng panitikan bilang isang hiwalay na disiplina na nakatuon lamang sa anyo, estetika, o formalistang aspeto. Sa halip daw, ang kritika ay dapat maging isang praksis, isang aktibong bahagi ng paglaban ng mag-aapi at kawalan ng karunungan.
Pangalawa, pagpuna sa burgis at neokolonyal na kritisismo. Tinuligsa ni San Juan Jr. ang mga anyo ng kritisismo na hindi lumalampas sa pagsusuri ng panitikan bilang isang sining lamang. Para sa kanya, ang mga tradisyonal na paraan ng pagsusuri gaya ng formalismo at iba pang kanluraning teorya ay hindi sapat upang maunawaan ang panitikan sa konteksto ng pakikibaka ng mga mamamayan. Pangatlo, ang krisis bilang pagsubok sa papel ng intelektual. Sinabi niya, sa panahon ng krisis gaya ng diktadura, pang-aabuso ng Estado at sistematikong kahirapan ay kinakailangan ang mas politikal na anyo ng kritisismo. Ang mga intelektual ay may tungkulin na ituro ang mga estruktural na dahilan ng pang-aapi at ipakita kung paano nagagamit ang panitikan bilang kasangkapan ng paglaban. Kung bubuo din lamang natin ang babasahin ito, ipinapakita lamang ni San Juan na hindi dapat hiwalay ang panitikan mula sa konteksto ng kasaysayan at politika. Ang panitikan ay maaaring maging sandata ng mga mamamayan sa paglaban sa opresyon. Hinamon niya ang tradisyonal na pamamaraan ng pagtuturo ng panitikan at sining sa akademya na madalas daw ay hiwalay sa pampulitikang realidad ng bansa. Para sa lipunan, ang kanyang kritika ay isang panawagan sa mga intelektual at manunulat na maging kalahok sa pagpapalaya ng bayan sa pamamagitan ng pagsusulat at ng pagsusuri. Sa kabuuan, ang babasahing ito ay isang mahalagang ambag sa larangan ng kritisismo sa Pilipinas. Hindi lamang nito nililinaw ang papel ng kritisismo bilang isang intelektual na gawain, kundi ipinapakita rin nito ang papel nito bilang isang politikal na sandata sa kritisismo sa matinding krisis. Sa madaling sabi, para kay San Juan, ang kritika ay dapat magsilbing paggabay sa mas malalim na pang-unawa sa panlipunang realidad at magbigay daan sa rebolusyonaryong pagbabago.
Sabi dito, lahat tayo pwedeng maging kritiko. Sabi nga, hindi natutulog ang kritiko kahit nasa panahon ng krisis. Kumbaga, lagi itong gising, laging gising ang mga kritiko. Ngunit hindi naman layunin ng mga kritiko na husgahan ang mga akda ng mga manunulat, kundi gawain nilang mapagpamulat ang isipan o kaisipan nang sa gayon ay mayroong ideya ang mga mambabasa kung ano nga ba ang pinakanilalaman ng kanilang binabasa. Walang pinipiling antas ang pagiging kritiko. Maging ang mga taong may espesyal na pangangailangan ay maaaring maging bahagi nito.